Hello! Magandang hapon sa lahat. Nandito kami sa harap, harapan ng simbahan. Ah, mamaya pa kasi yung ano eh, yung adoration, six thirty yata mag six thirty mag-umpisa. So it's five fifteen pa, ah, six fifteen pa.
Mubanda imo tingog dito di.
Oh, hindi naman. Ay, siya nga pala. Ah,
Mura man kag naay microphone di.
meron akong ano, may greet pala ako. Welcome to Welcome to Perth, Mariteri. Mariteri at Lerma. Welcome to Perth. See you soon. Alam ko puyat pa kayo galing sa biyahe. So hindi mo muna namin kayo gagambalain dyan. So enjoy your stay here. I think for three months. I hope. Ah, magkita pa rin tayo. Baka next week. O, depende yun kina Manny at Ika Sunday. Oo. So ito yung ano, yung kumare mong si Vivian. Yan, no? Oo. Oo. Nandito kami sa harapan, guys. Ah, ang ganda. Ganda.
Nindot sa
Para kaming magkasintahan. <laughs> Wala pa kasing tao masyado. Kasi pag ah, six thirty kasi mag ano yon exposition ng tawag noon na Blessed Sacrament.
Mm.
Pagkatapos ah, merong Adore, ah, Divine Mercy ah, Chaplet. Pagkatapos diyan mag-rosary kami individual. Pa ano, together pala, rosary. Pagkatapos noon, ano na, ah, individual na na prayer. So silent prayer na, hindi na vocal.
Adoration.
Hmm. So ginawa ni Father ito da, para lang sa ano, kasi sayang yung ano eh, yung panahon. Panahon. At maganda yung panahon ngayon. Talking about panahon, maganda yung weather ngayon. Medyo mainit kanina, thirty-three degrees Celsius.
Murag mo bugnaw man ron na sad. Oh, bugnaw man hangin.
Mm, malamig pero hanggang ano lang. Ang lamig niya hanggang twenty-two lang yata. Bababa siya until twenty-two degrees Celsius, twenty-one. Mamayang gabi. Mamayang gabi, gabi na ngayon ah. Mamayang alas siyete. Ganon.
Sabi ko maaga tayo, ag-, aga tayong pumunta sa simbahan kasi gusto ko ano makaupo dito sa labas. Kasi pa-, pagdating namin pasok agad ng simbahan eh. So maganda dito yung background namin, no? Si Saint John Paul the Second. Mm-hmm. Katatapos lang ng fiesta niya last October twenty-two. Hindi namin na hindi kami naka ano nakadalo sa fiesta kasi anticipated mass yung nano namin eh, Saturday evening. So Sunday, Sunday yung ano eh, yung, yung ta-, kahulugan talaga ng piyesta. So meron silang konting kainan, may sayawan, may kantahan, ganon. Simple lang sila mag-celebrate dito, walang mga sound system na yung nasa ano, tabi-tabi lang yung maingay. Bawal dito dyan. <laughs> Bawal dito ngayon dyan. Hindi pwede dito yun. Yung sound system na ma-, marinig mo yung bass lang, tug, tug, tug. <laughs> Naka, yung may sakit sa puso talagang talagang mamamatay. <laughs> Delikado. Dito bawal yan. Kahit na ano, kahit na sa kanilang tag- bahay. Kaya meron silang uh, entertainment room dito bawat bahay. Para pag may bisita kayo, magkantahan kayo, nasa loob lang kayo ng bahay, hindi lalabas yung boses nyo, mga, yung ingay nyo. Ganon dito, parang kaya nga pag paggabi, pag ano ng mga tao, parang walang tao pero nasa loob lahat. Yung iba kumakain pa, yung iba nag ano pa. So yun lang guys, kasi naglubat na ako. Bye bye!